It's a beautiful day today! At ngayong araw, magluluto tayo ng adobong Adidas ng manok. So tara, samahan niyo ako, mga idol. Nakahanda ng ating paa ng mga manok at nahugasan ko na rin mabuti at naglagay na tayo ng suka, paminta at laurel at gumamit tayo ng fried garlic dyan. Tapos naglagay din ako ng brown sugar. So ayan, simulan na natin. Nasindihan na natin ang ating apoy at takpan lang natin yan siya hanggang sa kumulo ang ating suka at maya-maya lang ay pwede na natin ulit ilagay ang ating toyo dyan. Kung napansin nyo, hindi ako naglagay ng toyo kanina kasi pinapakulo ko muna, guys, ang ating suka. Yan ang sikreto ko sa masarap na adobo at para ma-achieve mo talaga ang kulay na kulay pa lang ay ulam na, mga idol. Subukan nyo tong hack na to, mga idol. You can never be wrong of this dahil napakasarap talaga at napakaganda ng kulay ng inyong adobo pag pinakulo nyo muna yung suka bago nyo nilalagay ang inyong toyo. So ayan, nalagay na natin ang ating toyo. Takpan na lang natin yan at hintayin na natin siyang kumulo ulit at ihalo-haluin lang natin yan pag kumulo siya ulit, mga idol. At habang hinihintay natin na maluto ang ating adobo, aba eh, pwede tayong magkwentuhan, mga idol, at sa mga mamis dyan na nakakaramdam na ng pagod sa mga ganap sa buhay, laban lang tayo at may hangganan rin ang ating mga sakripisyo. Pero sa mga mamis dyan na nawawala na ng oras para sa sarili, napaka-importante na alam mo ang self-worth mo. Kasi kapag hindi mo alam ang halaga mo, tanggap ka lang ng tanggap. Kahit kawalang respeto ay tinatanggap mo. Pero pag alam mo yung halaga mo, alam mo yung mga bagay na kailangang tanggapin at yung mga bagay na hindi na kailangan. Kaya ito ang self-care tips ko sa inyo, mga mamis. Pwede ka makinig sa paborito mong kanta, maglakad o mag-exercise. Treat yourself kahit minsan lang. Oo, marami tayong responsibilities at last lagi ang sarili mo sa mga priorities mo. Pero deserve mo rin naman na maramdaman ang pinagpaguran mo. Kaya kahit paminsan-minsan lang, gawin natin ang mga gusto natin. Do what makes you happy. So ayan na nga at malapit nang maluto ang ating adobong Adidas na manok. Naaamoy nyo na ba dyan, mga idol? Umabot na ba dyan sa inyo ang amoy? At nakikita ko na na nanunuot na yung sarap at nagkakalas na yung buto ng ating adobo at maya-maya lang ay pwede na natin siyang hanguin dahil malapot na yung kanyang sauce. At ihahanda ko na rin yung baon ni Lorraine sa kanyang lunchbox. Ready ready na. Ayan.
Napakasarap niyan mamaya yung kain ng aking baby Lorraine. At kahit gaano kadami ang ating ginagawa sa araw-araw, huwag natin kakalimutan na mahalin ang ating sarili at piliin natin na maging masaya palagi, mga idol. So oras na para matikman natin ang ating luto dahil excited na nga ako. Let's go! It's tikiman time!
Oh no.
Maraming salamat sa pagsama sa akin sa araw na ito, mga idol. Nag-enjoy ako ng sobra sa ating kwentuhan at hanggang sa muli, God bless everyone!